Kahit natatawa.
<laughs>
Magaling ka mag-swimming mamaya, ah.
Si Hercules yan eh.
Magaling ka mamaya, ah. Wala, magsiswimming ka mamaya, ah. Swimming, swimming baby ka mamaya, ah. Swimming, swimming ka mamaya, ah. Swimming ka.
Kaya ngayon guys, papunta na kami ng Inang Santissima. Tapos na kami kahapon dito sa ano to eh, Santo Jacob. Pero galing kami ng presintahan bago Santo Jacob, no? Kaya ngayon dito kami sa Inang Santissima. Ayan. Yun ang way namin ngayon. Kukuha kami ng tubig. Nabiguman kami sa Zambales, pero okay lang po. Ganun talaga eh. Dito talagang sure ball.
Kanan.
Ano ba kanan ito?
Makikiraan po kami.
Kanan.
Ikot lang po kami sa Inang Santissima.
Pinapawisan yung gawin.
Jane, awa.
Kanan.
Kikaraan po, pupunta lang po kami sa Inang Santissima. Makabalik na tayo.
Kanan yan? Sabi ng kanan eh.
Mayroon kaming lakas.
Kinaliwa mo pa eh.
Ano na ito? Ayaw niya eh. Sabi sa anghel naman ng Diyos yan.
Yeah, tapos na. Dinakit mo lang.
Tulog na tulog yung apo ko kagabi eh. Ay, hala doon. Kahit ang mga bato eh. Ayaw ko mga bato eh.
Oo, yan sinasabi ko. Huwag kang magmadali. Isa-isa lang.
Wala nga akong paglalagyan ng anak ko dyan. Ano ba ako dyan? Una ka na, dahil sa likod na ako.
Ito ko.
Isa-isa lang ha. Isa-isa lang ha.
Ako man, dumikit ka sa akin.
Oo. Minsan, alalay ka lang.
Mamaya, mamaya. Pababa ako doon, sabihin ko. Kamo, pag ganun eh, parang magbababa.
Yan, ganyan.
O, dahan-dahan. You don't need to rush.
Bibigyan mo sa akin.
Binibidyo ko para kung sino yung gugulong, eh makita eh.
<laughs> Huwag naman. Huwag kang ganyan, Andre.
Naghahanap gugulong eh.
Kaya para antimano may video.
Oo, oh, bait. Tanda ka dyan, bait ha.
Teka, oo.
May tubig pala yun. Yung hose. Oh, salo, salo.
May pare doon, Paul.
Ha?
May pare.
Saan?
Simbahan.
Wala. Dahan-dahan.
Oo. Laging pag tumutungtong ka dyan, pasubsob ang katawan.
Kaya yan ni tatay, nako. Tay, dahan-dahan lang.
Hindi kasi ganun siyang lumakad, Alfred, di nakataas.
Binibilisan kasi.
Anong bilisan?
Binibilisan pa. Taas mo mabuti yung paa mo.
Hindi niya kasi yung sarili, hindi niya alam yung salita, hindi mabilis.
Dahil natatabi natin ba?
Siya nasa patag eh, anak
Bakit ako yan?
Ano,
Alfred, anong puno ito?
Alin?
Ito yung may ugat, oh.
Yan eh. Gumamela, Celis.
Ay, malamig sinelas mo ha.
Siyempre, nakikita ko, gagayan ako.
Baka hindi mo makita eh.
Ayan.
Tignan mo mabuti yung tinatapakan mo kung medyo flat-flat, yung
Baka may
Okay, yung sakripisyo nyo, ibinibidyo ko yung sakripisyo nyo, tingnan ko.
papunta
Ayan.
Ayan, oh.
Ayan ang sakripisyo.
Masama yung sunod-sunod eh.
Malalim nga eh.
Kaya nga, tignan mo yung flat-flat na susundan ng paa mo.
Eh, wala na.
Hindi, sige. Ako binibidyohan ko lang kayo.
Bibidyo nga tayo eh. Dito ka doon. Pag malalim.
Oh, salo.
Nga.
Oh, salo.
Ito, sasalukin mo nga.
Salo.
May tuwas ako, wala akong tuwas.
May oo nga eh.
Ganyanin mo lang. Oo, gaganyanin mo lang. Oo.
Mabigat ba yung dala mo?
Hawakan mo ba?
Ako na lang magdala.
Hindi naman.
Hindi yan mabigat.
Ha?
Hindi naman po.
Wag.
Baka mabigat, ako na magdala.
Hindi, okay lang po.
Malalim.
Binabala.
Ang lakas ko kaya. <laughs> Laging gano'n. <laughs> Na pag narinig mo yung gano'n, matatawa ka eh. <clears throat>
Ang lakas niya, okay?
Nako.
Ito, hindi nakikita eh. Pagpataas, okay lang.
Nagtirik ka na, nagtirik ka na. Magtirik ang kandila.
Hindi naman si Parita. Hindi ate General.
Ito na.
Kain na naman ako sa'yo, tito.
Mabigat ang dala niyan kasi meron siya 1 milyon dyan.
Kaya pala mabigat, no?
Oo, mabigat yan.
May gawin ba, Uncle?
1
May 1
Ayaw
milyon.
milyon.
mabawasan.
Hindi niya mabuhat-buhat.
Nakakain ko Uy, Osang, halika rito.
Kaya hindi niya ako mapahit, kaya hindi niya ayaw pabuhat.
Makita ka ko.
Oo.
Siyempre, nakabidyo yan.
Ganon. Mama, wala naman yung dulo.
Oh. Pag ano yan, pag vlog natin yan doon.
Bigyan mo lang.
Yung sacrifice ninyo.
Liliyad lang.
Ayan.
Wet look, wet look.
Siyempre, sacrifice.
Parang yung
Sakripisyo.
Opo, kulang pa, ayun pa. Kalahati pa lang tayo.
<clears throat> Lapit lang, konti.
Kalahati pa lang pala to.
Dyan na lang.
Dito to.
Mama, ayaw.
Saan may matcha dito, Koy?
Kalahati pa lang. Akin na lang yung may, ano.
Ha?
Anong mutya nandito?
Malapit na, konti na lang. Dyan na lang sa baba.
Anong mutya nandito, Uncle?
Hindi ba si Alfred, nakabuhay mo yung
Marami na, nakakapulot na nga ako eh.
Oh? Ano napulot mo?
Akala mo sa akin, nag-hunting na nga ako eh.
Kaya alam ko nag-ahunting ka na, kukuha mo.
<laughs> Malapit na, malapit na.
<clears throat>
Ilang oras pa ba?
Ano yan?
Hindi mo, di bumibigay
Buto.
Ay, buto.
Tapos, yung isa,
Bawas sa akin buto eh.
Mahirap yung ganyan eh, gumagano sa loob.
sinukuan.
Bato pwede, pero buto bata.
May bato, may sinukuan.
Doon, sa malapit sa ano, sa bakas.
Ah, sinukuan.
Ito, sinukuan to.
Ay, oo.
Ayan.
Oh, sulat na po kayo.
Ay, yung ano, yung tawag doon?
Ito po iba kasi San Bernardo, ayun po yung paa.
Yung kagaya ng bracelet ko?
Ito.
Bakas ni San Bernardo.
Ganon.
Dito pa nakukuha yun?
Oo. Dito, siyempre.
Eh, yung itim na ano, pinakita sa atin na Apo, saan nakukuha yun?
Ito, meron ako.
Ano yan? Kahoy na naging bato?
Oo, itim yan. Pag nabasa siya, kulay itim.
Oh.
Ay, naku, nalaglag ang aking.
Aba, nahuhulog. Sayang yan. Pag nadampot ka.
Sayang yan. Walang ano yan.
<laughs>
Yung sabi yung
Mami, halika na rito, mami. Anong trip na naman yan?
Hindi mo.
Anong trip yan?
Ah.
Huwag ginaganyan. Huwag tayo sinisigawan doon.
Halika na. Hindi kita sinisigawan.
Oh.
Halika na.
Ano na ako?
Oh, nakapagtulos na kayo lahat dito sa bakas.
Kaya ano yung mga iba, hindi natin matutuloy tayo kulang, kukulangin tayo.
Oh, sige, mauna na kayo. Sundan nyo ako.
Sundan niyo ako sa out.
Okay, mauna na kayo at sundan ninyo ako.
Oh, tingnan mo ito ah. Diyan ka sa plat dadaan. Tungtong, ikilos mo yung mata mo. Ibig sabihin, pakalatin mo. Pakalatin mo yung tingin, hindi isa lang ang tinitignan mo.
<clears throat>
Dahil pag isa lang ang tinitignan mo, maduduling ka doon.
Dahan-dahan.
Hanggang sa pagtungtong mo pala, matulis. Dudulas ka. O kaya mawawala ka ng balanse. Kung kailangan humawa, humahawa. Ewan to asawa ko, Alfred, training pa yan ha. Kaya hindi niya pwedeng iwanan ako eh.
Oo nga naman.
Wala siyang makikita ano eh. Instructor na lahat, ini-instruct.
Oo nga.
<laughs> Parang ang totoo ah. Yan o, tingnan mo, mata mo ko. Oh. Oh, wala ah. Talagang sakripisyo to.
Sacrifice yan.
Oo. Sabi ko sa Panginoon kagabi eh, hindi ko naranasan to, Ama.
Oh, ngayon nyo lang mararanasan to.
Pero, hindi ko iniinda to. Hirap ng pagpunta roon. Sana magandang resulta ang hinihingi ko sa'yo. Di ba?
Oo. <clears throat>
Dahil nga, hindi ko inalintana ito kahit hindi namin alam na ganito kahirap. Sumubo kami.
Yeah.
Akala ko lang, basta't lakad.
Nakasalakad, no?
Oo, yun pala, marami ka pala magdadaan ng mga ganito.
Yeah, kaya sabi sa inyo, hindi basta-basta ganun kadali.
Oo. Yung maglakad, madali sa akin eh. Kahit akyat baba eh. Oo, ito, alala, oo.
Alalay ha, ba madulas tay.
Oo, oo.
Oh, oh.
Ganito kasi, Alfred eh.
Dahan-dahan, madulas. Ay, Diyos ko.
Kaya?
Sige lang, Nay. Okay lang, Nay. <clears throat> Si tatay lang, dahan-dahan.
Kaya nga, tignan mo pagka matulis, pag ang tutungtong. Kung merong lupang naka sa tabi, yun ang tungtungan mo yung lupa. Hawak, tignan mo mabuti ito ah.
Bumababa. Bumababa akong ganyan ako para madali ko. Tapos lakad konti.
Pag nakita mong may damong ganyan, kung ka tutungtong, kahit may bato siya, wag mo
Basta hawak lang kayo, tay.
Konti, anak.
Kung hindi kaya't mataas, umupo kayo, tumawa kayo sa bato.
Yun nga.
May isang araw na yun.
Kaya sabi ko nga, spread ang tingin.
<clears throat> Kaya sana nga, inano namin, alas 10 man lang sana. Ang lakad.
Ang kanina pa kami gising eh, itong isa nagdasal, natulog uli. Ito, nagdasal yan eh.
Paano malalakad natin?
Oo.
Ng alas 6.
May karga akong bata.
Isang oras yata mahigit siya nagdasal, tapos natulog uli.
Aha, dahan-dahan.
Ito ah, lalay.
Kapit. Sige, kapit lang po. Kapit. Oh, kapit na. Kapit lang.
Lalay, Ay, nakikita mo yung dahon, kung flat yung dahon, doon ka tumuntong.
Lakad-lakad din kami eh. Si mama ko.
<clears throat>
Sabi, pahakbang
Huwag mong tuntungan yung bato.
Hakbang.
Ayaw nga kasi humakbang din eh.
Kaya nga paharapin mo, hindi niya nakita.
Naharap ko nga eh.
Pinalakad mo yung nakatalikod.
Ay, malabo mata yan. Baby yan eh.
Yan, upo kayo tay para hindi kayo dumulas, hindi kayo gumulong. Yan.
Nakailang punta ka na rito, Alfred?
20. Opo.
Totoo?
Opo. 20 balik na ako, Nay.
Kaya gamay mo na, no?
Opo.
So, tingnan mo mabuti, ha, Cho.
<clears throat>
Gabi, tulog na tulog yan. Sa hirap mo.
Ay, nako.
20 times na nakarating dito. Ano, dala motor mo?
Oh, ha? Opo.
Ba't motor, nagmumotor ka rito?
Hindi. Hindi ako motor. Hindi kakayanin ng motor to.
Kaya nga.
<clears throat> Nilalakad lang namin to.
Kita ka naman.
Kaya ni Perlita?
Oh.
Di ba magaling?
Ha?
May shortcut nga to doon sa kabila na ang daan natin.
Eh, ba't doon tayo nagdaan?
Lalim na.
Hindi tayo doon.
Hindi, sabi ko, hindi mo makita.
Yung sinasabi ng lalaki kanina.
Ha?
Yung lalaki nagsasabi kanina kay Perlita.
Nakanga sa akin.
Hindi ko talaga malagan kasi malalim.
May shortcut ito.
Yun nga, oh, pinapaliwanag ko bakit eh.
Pag-uwi na. Sa pag-uwi na, Nay.
Mataas, hindi ko makakita.
Yo, stay, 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 stay.
Ano raw? Tagal naman. <clears throat> Sabi ko sa inyo, mauna kayo, sundan niyo ako. Uy, nasan si souvenir yan? Pahinga, pahinga.
Mahulog yan ko na. Sobrang sobrang mo ha.
Hindi.
Ay, ah.
Pahinga muna.
Saan doon? Ay, doon.
Yan, isang baba na lang. Lamig kaya ng tubig niyan.
Malamig, hindi pa sumalo kaya.
Hindi, hindi ka magkakasakit.
Oo?
Yan, mahiwaga talaga yun.
Oo nga eh. Bukal kasi yan. Ikaw na, ready ka na mag-swimming?
Pero pag sa baba, medyo punas muna kayo ng pawis.
Ready ka na mag-swimming anak? Huwag mo mga bagsak ka. Ano trip yan ah?
Diyan, medyo paupo ang gagawin nyo, tay.
Yan, mainit. Ano yan?
Medyo pahinga muna kayo rito, baka ano, para makapag-relax kayo. O, dito.
Ano sa mukha niya?
Dito ah.
O, baba tayo dyan.
Ay, popo yan, popo.
Paupo yan, paupo.
Kaya ka man.
Kaya niyo pa? Pahinga muna kayo.
Popo ko muna ito siya.
Paupo muna kayo rito. Dito muna kayo tayo sa baba dito.
Okay doon di oh.
Ang taas niyan. Huwag niyo.
Kaya, kahit ano, popo, pag ano, pagkapan.
Nako, oh.
Halika dito.
Hindi pa, nakatalikod ka to. Ay, baba niya. Parang yung hagdan doon. Nakatalikod ka, bumababa ka. Hindi.
Hindi pwede. Tagilid. Patagilid. Yan. Basta laging hawak mo yung may hawakan ka, Dave, ha? Importante yung may hawakan ka. Sige, paupo, paupo.
Kaya nga sa baba mo mataas eh.
Yan, paupo. Yan, ganun lang ang upo. Yan, pag ganyan, upo. Yan. Yan, o, abot. Yan, dahan-dahan. Tay, ganun din gagawin nyo, tay.
Sige, sige.
Paupo gagawin nyo, tay. Oh. Yan, kapit, kapit.
Oh.
<clears throat> Pagdating sa baba, pahinga ng konti, magpatuyo ng pawis.
Doon na ba?
Ayan na. Gamot yung tubig na yan. Yan ang dinadayo dito.
Ubukan pala.
Oo, Nay. Kala nyo, lalangoy kayo sa ilog? Hindi ah.
Oo, akala ko parang ilog.
Hindi. Nagtirik ba kayo ng kandila?
Ano na? Ganito katataas ang puno sa Australia, Panter. So,
Mababa pa yan, ay.
hindi, mataas na yan sa akin dahil nakikita ko iba. Pero iba hindi ganyan. Doble yan. Tapos, ang taba. Pwede ka na gumawa ng bahay sa puno ron eh.
Mababa pa yan, ay.
Si Cedar, galing-galing. Ito daw ini-estable lang doon. Marami raw nakatira doon. Mismong puno, pwede mong gawin bahay eh. Sa lapad.
Pahinga muna kayo sa kakain kayo. Mga palay, kukuha ka ng
Ano ba?
Hmm.
Oh, ginaw. Ginaw yan.
Hindi tayo pati ito na. Ito napapagod ka sa kalokohan mo.
Halika dito!
Ano?
Ano ko ano parang maligo.